Hello mga kasari, good morning and happy Sunday po sa inyong lahat. So, kamusta naman po ang inyong benta? And for today's vlog ay may share po ako sa inyong pampaswerte na, at hindi lang po ito pampaswerte. Ito rin po ay pangontra po sa lahat, lalong-lalo na sa mga toxic na tao o yung may mga inggit o yung may mga galit sa inyo o kaya yung mga nauusog, di ba? Yung mga na, uh, evil eye na mga nandyan sa ating paligid. So, isi-share ko sa inyo ito para pati kayo ay swertehin din at uh, may pangontra na rin po kayo. Ang tawag po dito ay uh, red string bracelet po. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ito po ay suot-suot ko palagi yan kahit ako'y natutulog o kahit naliligo ako o kahit anong ginagawa ko na nababasa yan ay suot-suot ko pa rin yan. Hindi ko po yan inaalis sa aking katawan. Nandyan lang po yan. Kahit ako'y aalis, pupunta ako mamili o may pupuntahan ako, suot-suot ko pa rin po yan. Dahil ito po ay pangontra at ito rin po ay pampaswerte, lalong-lalo na po sa ating negosyo. Kung ikaw po ay mahilig sa negosyo, uh, kailangan mo po ito. At kung ikaw rin po ay uh, mahilig mabati o maraming naiinggit sa'yo o maraming naiinis sa'yo, lalo-lalo sa mga kapitbahay mo, uh, ito po, all-in-one na po yan. Uh, pampaswerte na, uh, pangontra pa po yan. Ito po ay nabili ko lang po ito sa online. Bumili na po kayo yan para mayroon po kayong protection sa inyong katawan at syempre pampaswerte na rin po yan sa inyong uh, negosyo. Kahit anong negosyo po na mayroon po kayo, uh, kung kahit sa palengke, di ba? Syempre sa palengke ay hindi natin maiwasan, marami din dyan mga inggit, lalo-lalo pag sa'yo lahat pupunta yung mga customer, di ba? At ito rin po ay pampahatak po ng maraming customer. At ito po ay para lamang po sa mga positibong tao, yung mga may paniniwala po sa mga swerte na uh, dala ng mga pampaswerte, kahit ano pong pampaswerte. Kasi kung hindi ka naman po naniniwala sa mga ganitong pampaswerte ay wala naman po tayong magagawa doon, di ba? Uh, para lamang po ito sa mga naniniwala at may paniniwala na may swerte. Simula po nung nabili ko ito, uh, dumagsa lalo yung customer, lalong-lalo po dun sa aking, uh, sa aming binuksan na tsinilasan at na mga damit. So, at sa amin po lahat dumadagsa yung mga bumibili ng mga tsinelas at mga damit yung simula nung binili ko to. Pero nung Nagkaroon po ako nitong red string bracelet ay mas lalo po silang dumami. Nadagdagan po yung mga customer na nagbibili ng mga aming mga item. Kaya uh, shinare ko po sa inyo ito para pati kayo ay swertehin din at pangontra na rin po ito. So, yun lang po. Uh, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye!